Lipat-lipat kayo, iba-iba yung magiging neighbor mo. Siyempre, bagong adjustment na naman. What's up, mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Katie and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog, mga peeps, meron na naman tayong kakaibang topic ngayon. Panibagong araw, panibagong ka-afam vlog na naman. For today's vlog is mga katotohanan kapag afam ang partner mo. So, check it out.
A few moments later.
So, ayan na nga mga peeps, ha? Magbibigay lang ako ng, meron na akong mga ginawang video about dito. I think pang part 3 na to. Sa part 1 and part 2, nasa YouTube channel. Search, search, search din kayo mga peeps ha. And follow nyo din yung YouTube channel ko, HomolasTV. So, yun na nga mga peeps ha. Let's start na sa number 1. Number 1 na katotohanan kapag afam ang asawa mo or ang partner mo. So, number 1 is direct to the point yan sila mga peeps. Kumbaga, walang intro-intro yan mga peeps. <laughs> Direct to the point yan sila. Kaya kung ikaw, kapag may gusto ka sabihin, dapat sabihin mo kasi hindi yan sila manghuhula. Ang gusto nila, kung ano yung nararamdaman mo, sabihin mo sa kanila directly. Hindi yung sila pa yung magigess kung ano ba yung laman ng utak mo. Kasi kadalasan talaga mga peeps, mga 80% ata, yung mga afam is direct to the point talaga yan sila. So number 2 is, ayaw nila ng mga kadramahan. Ayaw ng mga afam na ganun mga peeps ha. Ito yung totoo talaga. I know na marami makaka-relate nito na ayaw ng mga afam talaga ng mga kadramahan sa buhay. Ayaw nila ng ganun mga peeps. Gusto nila positive lang. Gusto nila mga positive vibes lang. Yun yung gusto ng mga afam. Number 3. Number 3 na katotohanan kapag afam ang jowa mo or ang partner mo. So, number 3 is gusto nila yung mga natural na beauty, yung mga exotic na beauty. <laughs> Mga kadalasan talaga mga peeps, di ko din maintindihan yung ibang afam na gusto nila yung natural lang yung beauty mo. Kung morena ka, morena ka. Kung morena ka and gusto mong i-convert talaga, gusto mo magpaputi, ayaw nila ng ganun. Basta gusto nila yung natural na ano lang, na beauty. Hindi yung over-over na makapal sobra yung makeup. Yes, pwede ka naman mag-makeup. Hindi naman yung as in parang pang-model na talaga <laughs> yung ano mo. Basta be natural lang mga peeps ha. Yung ayaw nila ng mga kaartihan. Yun yung totoo talaga. Kasi nga na-experience ko siya. Kung yung afam mo is pinapagawa niya lahat sa'yo, mga sinusuportahan ka lahat ng mga gusto mo, well, swerte ka ha. So, let's proceed na sa number 4. So, sa number 4, mahilig yan silang mag-explore ng mga bagay-bagay, mga pips. Kumbaga, pwede kang maging scientist, pwede kang <laughs> maging doktor, pwede kang maging, basta lahat, pwede mga <laughs> pips kasi nga, mahilig yan silang i-explore ang mga bagay-bagay. Pwede ka ding maging adventurer. <laughs> Basta mga ganun mga pips ha. Kumbaga gusto nila lahat is may logic na mga nangyayari mga pips. Kaya minsan, kapag ikaw, yung mga hindi ka makarelate talaga sa mga topic <laughs> ng partner mo, hindi ka makarelate, pwede mo naman siyang tanungin para i-explain niya sa'yo. Kasi kadalasan talaga sa mga afam, mga pips, gusto nilang mag-explore. Hindi naman explore na yung about sa mga ano ha. Mag-explore na mga bagay-bagay para may matutunan ka na bago sa buhay mo. So, doon na tayo sa last, sa number 5 na tayo is ang panglimang katotohanan kapag afam yung jowa mo or yung ka-LDR mo or partner mo is palipat-lipat yan sila ng bahay. Real talk kasi <laughs> nangyari sa akin yan. <laughs> Ay, nako. Yes, palipat-lipat din sila ng bahay mga pips. Ganun talaga yung mga afam ha. Hindi lahat ha. I don't, hindi lahat. But may mga nangyayari talaga yan. Yung mga afam na kung kilala niyo yung vlogger na si Madam Kilay, di ba? Lumipat din sila ng bahay. <laughs> So, yung sa experience ko ha, pang limang lipat na namin to. <laughs> Nakatatlong lipat kami galing doon sa Czech Republic. Tapos dito sa Portugal naman, panglima na naming lipat to ng bahay. Tapos next year, nagpa-plan na naman kaming lumipat. <laughs> Ganun talaga sila mga pips ha. Kapag hindi nila nagustuhan or hindi, kapag hindi nila nagustuhan yung isang lugar, hindi sila dyan magsisettle down. So, ang mas maano lang, kasi kung may bahay na kayo dyan, syempre mag-a-adjust ka na naman, maghahakot ka na naman, yun lang yung problema. Pero masasanay ka din <laughs> mga pips, sinasabi ko sa'yo. Kaya, i-expect mo na na kapag afam yung jowa mo, palipat-lipat talaga kayo niya ng bahay, palipat-lipat kayo, iba-iba yung magiging neighbor mo, syempre bagong adjustment na naman doon sa bagong titirhan nyo. Pero ganun talaga, it's life mga pips. <laughs> Ganun yung mga nangyayari. So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?